Ayan, good evening sa ating lahat mga ideas. Meron tayong kakabitan dito na racing C D I na pitsbike dito sa Reloaded. Reborn or Reloaded. So same lang yan sila na wiring diagram sa kanyang C D I. Ikakabit natin ito. So ayun yung new breed. So iba yung wiring ng sa new breed kaysa Reloaded o Reborn na C D I. So dito yan nakalagay. Bali i-transfer natin, habaan natin yung kanyang wire. Dugtungan natin yung kanyang wire. So sa mga hindi pa nakakaalam sa wiring diagram ng Reborn o Reloaded na C D I, sasabihin ko sa inyo mamaya. Bale ito naka twenty-eight na carb na yung kinabit natin dito sa kanyang Raider. So ito mga ideas, uh, dugtungan natin yung kanyang mga wires. Bago natin dugtungan, mag-wiring diagram muna tayo para alam nyo kung ano yung wiring diagram ng Reborn o Reloaded. So ito yung kanyang wirings. So ito yung kanyang, meron siyang limang wire. Ito yung kanyang orange wire, ito yung kanyang accessories, kanyang positive. Itong black white, ito yung kanyang negative or ground. Yung green white, yung kanyang pulser at blue stripe yellow. At itong white na blue, kanyang ignition, ignition coil. Ayan, uh, wiringan muna natin mga ideas at babalikan ko kayo mamaya pagtapos na. Ayan, natapos na nating wiringan at hinabaan na natin yung kanyang wirings. Ayan, ito yung C D I. Hinabaan natin kasi dito natin ilagay banda sa may battery. So ngayon, itry na natin i-on. Tingnan natin kung ilaw yung sa ating C D I. On natin. So yan, naka-on na. Ayan. Meron niyang mga level dito hanggang one to eight. So depende sa inyo kung saan nyo ilagay. Bali dito mamaya ilagay ko sa level four. Ayan. May indicator sa dito. Purpose niyan para lalakas yung kuryente dyan. Ayan. So depende na sa inyo.
Ayan, goods. Mula one hanggang eight, goods siya. So ito na mga ideas at papaandarin na natin. Tingnan natin kung goods. At mamaya iti-test drive natin ito. Kung okay yung kanyang hatak, kung okay yung kanyang R P M. Paandarin muna natin. Ayan mga ideas, umandar na siya. So stable yung kanyang minor. So i-organize lang natin ito mamaya at ibalik natin yung kanyang cover. So tingnan natin dito sa kanyang minor. Ayan, nasa one five. So ayan, stable yung kanyang minor. At kasi na-jettingan ko na itong kanyang carb. So okay na siya. So ayan, meron siyang mushroom pero okay ito. Mamaya i-test drive natin. Ayan yung kanyang R P M. Quicker siya. So ayan. So ayan mga ideas, uh, iti-test drive natin ito. Tingnan natin yung kanyang uh, hatak kung okay siya. Ibalik lang natin ang cover at iti-test drive na natin. Ayan, dito natin lagay yan mamaya. So ibalik na natin yung kanyang cover. Ayan mga ideas, nabalik na natin yung kanyang cover. So dito natin lagay yung kanyang uh, C D I sa bandang gilid ng battery. So ayan. Okay naman yan mga ideas, uh, masasara naman natin yung kanyang upuan. So ayan. Diyan natin lagay yung kanyang C D I. So okay na to mga ideas at i-road test na natin itong motor na to. So tara. Ayan mga ideas, uh, na-try natin. Maganda yung kanyang R P M. So balik tayo.
Oh, ang ganda ng racing C D I. Nami mo ngali ba? Nami ya kon?
Sa una, sa carb mo.
Nami kay wasa ka biraon mo so wasa ka kwan. Wasa ka dugasyo to. Tapos ang ang layat ya okay sa. Sunog kay gasolina ni. Ay tanawon boss spark plug ya. Kung daw semi brown is kung medyo itom sa.
Coil dayon. May nano ko ka coil diba sabi na si sugo ni bro.